Hi guys, ayan, welcome back sa aking YouTube channel, Facebook, TikTok, o saan mo man napanood to. Mayroong konting good news. Sa tingin ko, good news na to compare naman sa dati tungkol sa Motorcycle Crime Prevention Act dahil pirmado na ni President Bongbong Marcos ang batas. Ibig sabihin, batas na ito. Okay, pirmado na yung Motorcycle Crime Prevention Act na pina-amend dati. Actually, batas na to dati, pina-amend lang kung saan eh para mabawasan o ma-review yung batas dahil nga yung unang version nito, sobrang bigat ng penalty. Maaring magmulta si first owner at saka si buyer o si seller at saka si buyer ng 20,000, tig 20,000 sila. Maari pa silang makulong kung ito ay hindi nila agad mapatransfer sa pangalan niya within 5 days or si seller ay hindi niya ito na-report sa LTO within 5 days na nabenta na niya ang motor. Okay? So sa bagong version, ito na. Ayan, ang bagong version ng batas na inamend, na napirmahan na nga noong May 9 ni President Bongbong Marcos ay magiging penalty mo na lamang ay 5,000 pesos na lang si seller at saka si buyer kung ito ay hindi nila nagawa yung kanilang parte. Kung si seller, ang part ni seller ay transfer ito sa name niya within, ito ang good news, 20 days, hindi na 5 days. Within 20 days. So medyo mahaba-haba na ito ng kaunti compare sa dati na 5 days. Tapos si buyer naman, kung hindi niya ito na-report sa LTO, within 5 days na nabenta na niya yung motor, ay maaari siyang ma-penalty. So ayan, ang kagandahan dito, pwede mong i-report sa LTO na nabenta mo na ang motor sa in person. Pumunta ka ng personal sa LTO or online dahil pwede rin ito sa online. I think ito sa LTMS portal, pero di natin, hintayin pa natin kung saan ito pwedeng i-report. Ayan, so ayan yung update sa bagong batas, sa batas na napirmahan dati, na napasa dati na sobrang pasakit nga naman ito sa mga motorista. Ikaw nga nag-ipon ka ng pera para makabili ng motor tapos ang sobrang mahal ng penalty. Ayan. So, tsaka isa pang good news, yung double plaka, hindi na siya double. Inalis na rin yon. So, balik na sa dati na single plate, pero mas malaki ng kaunti. Yun yung bago ngayon, di ba? Pinalakihan lang naman ito ng kaunti dahil ang issue doon ay yung safety nga na kung maglalagay ng plaka sa harap, eh, maaaring lumipad, tumama pa sa driver o sa pasahero o sa kasunod. So, yun yung dahilan kaya inalis na rin yung isa sa concern dati na yung plaka sa harapan. Kaya naman gumawa ng batas ng tungkol sa Motorcycle Crime Prevention Act dahil ito ay para mabawasan, maiwasan o mawala yung mga krimen na kinakasangkutan ng mga motor. Pero ang concern ng iba, kapag gagamit ka ng motor, kapag gagawa ng krimen, hindi ka siyempre gagamit ng plaka na tunay or wala kang plaka. So ngayon, ganun pa rin, pasado na nga, pero at least hindi na siya ganun kabigat. Okay?
Ulitin ko ulit, 5 days kailangan mo ito i-report sa LTO kung ikaw si seller. 20 days kailangan mo ito i-transfer sa name mo. Ayan, kahit hindi mo ito nagawa, tig 5,000. Kung na-report ni seller tapos hindi mo na-transfer, si ano lang ang mapipenalty, si buyer lang kasi hindi niya ito na-transfer sa name niya. Ayan. Kung ikaw naman ay nakabili, tapos na-transfer mo, hindi na-report ni seller sa LTO na nabenta na niya, siya naman yung mape-penalty. So, ayan. So, sobrang okay na rin to. So, napirmahan to nung May 9, ayan, ni President Bongbong Marcos at siguro antayin na lang yung implementation nito ng batas na yan. Kaya kung kayo ay nakabili ng second hand na motor, ngayon pa lang i-transfer nyo na. Baka maabutan kayo ng implementation. Sayang din, di ba? 5,000 din yon. So, i-transfer nyo na sa name mo. Kaya kung bibili kayo ng motor na second hand, ito ang dapat na makuha nyo ang papeles, okay? Original na ORCR, deed of sale na kanotaryo, ID ng registered owner, tapos PNP HPG clearance para matransfer mo sa name mo. So, kailangan, kung ipapatransfer mo sa hindi mo mother file, kailangan ng confirmation request mula sa LTO kung saan ang mother file mo. Halimbawa, ang mother file mo ay Cebu, na ipapatransfer mo ngayon sa NCR, sa Metro Manila, kailangan mo kumuha ng confirmation request, libre lang yon. Pumunta ka lang sa LTO, magdala ka lang ng mga papeles na nabanggit ko kanina, tapos pa-photocopy mo lahat ng mga yon. Sa PNP HPG clearance naman, pumunta ka lang sa HPG malapit sa inyo. Tapos, transfer, ibigay mo lang din mga papeles na sinabi ko kanina, mag-fill up ka lang doon ng Motor Vehicle Inspection Report, tapos pagbabayaran ka sa Land Bank. Ayan, tapos after nyan, balikan mo yan ng 2 days, 3 days para makuha mo yung original na PNP HPG clearance dahil 3 days talaga ang processing niyan. Sa confirmation, 3 days din. So kaya dapat pagkabili, asikasuhin nyo na ang transfer of ownership. Ayan, tungkol naman sa mga nagtatanong, sa mga buy and sell, sa mga dealer, for example, hindi pa rin, actually, hindi naman talaga nila tatransfer sa name nila, pangbenta lang naman. So magkakaroon ng agreement itong si seller at saka si buy and sell o si kasa na yung motor ay pangbenta at kailangan mayroon kang obligasyon, okay? Kailangan mo mag-report sa LTO once a year kung ano na ang update sa motor na yan, okay? O sa unit na yan. Kung hindi pa nabebenta, kasi alam naman natin hindi naman mabilis magbenta ng mga ganyan, kung ano ang update, kailangan mo mag-report sa LTO kung ano na yung status ng unit. So, ayun lang. Kung meron pa kayo mga dagdag na katanungan, pwede kayo mag-comment down below sa aking Facebook page, YouTube channel, TikTok, para sa ating sasagutin. Sharing is caring!